Hello mga beshi! Kumusta po kayong lahat? So ayun na nga po, kung napapansin nyo, nakapila po kaming lahat dyan. Pila nga po pala ito ng pamaskong handog ng Taguig. At excuse me po pala sa mga mukha namin dyan dahil super haggard na. Sobrang init ba naman? Ganito pa pala ang pamamalakad sa Taguig every Christmas. Kaya gustong gusto kong magstay dito sa Taguig. Dahil kahit hindi ka botante dito ay bibigyan at bibigyan ka nila. Dahil sa Taguig, ang Pasko ay pag-ibig. Pero syempre, bago tayo makakuha ng pamaskong handog, magtitiis tayong pumila kahit sobrang init. Ganun po talaga dahil free lang. Kailangan paghirapan. So, andito na po pala kami. At nakakakilig. Ang sarap lang talaga sa feeling dahil sa hinaba-haba ng pila, nakakarating ka rin sa paroroonan. And taran! Andito na po kami.
Para maka-water break yung ating P H. Pakisabi po doon sa nagpapapila.
Yung nasa gawing entrance po, antay, dito po sa loob ng ating bulwagan na nakatanggap na.
Mga kasama, nagre-refill lang po dito sa harap ha, ng goods, okay? Habang naghihintay po tayo, nagre-refill lang po tayo ng goods dito sa baba, okay? Saglit lang po, saglit lang po. Huwag muna po tayo.
Labas na po muna tayo, hindi po tayo maaaring standby dito. Kaya po
Congressman Ricardo Adi Cruz Junior
Merry Christmas and a Happy New Year! Ito sa mga ating bumabati sa inyo, ang Pasko sa Taguig ay pag-ibig. Maraming salamat sa pagpunta niyo sa aking kaarawan. Merry Christmas and a Happy New Year!
Merry Christmas, Happy New Year!
Hindi po, ito po ang inyong barangay. Para po, ang Pasko sa Taguig ay pag-ibig. Pare, happy birthday. Sana tayo mamaya. Thank you po.
Ano na yan? Ang Pasko sa Taguig ay... Very good! Tuloy-tuloy na po, pamaskong handog.
Hello, hello!
At super haggard ko na nga. Pero kere lang dahil meron na ako. Thank you for the great experience, Taguig.
Mo na ba ang Christmas tree? May panregalo ka na ba sa inaanak mo? Marahil at isa ito na.